Mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo, pare, oh, alam niyo naman si Pangulo, eh, pag binanggit ang pare, eh, dumudura. O, hindi naman ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ng Pangulo, pwera si Bishop Perez. Naran po ba kayo? Eh, ba't ako masasali? Kapogi kong ito. Na, biro lang po, pero yun po ang totoo. Nung ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklase ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga kaklase ko. Walang matutunan. Nakukuha niyo po bang ibig kong sabihin? Ah, eh sigurado, ang mabait, ang pinsang buo, katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait, katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik, para mga pinitpit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin.